Yan, Manay Rose! Yan, tingnan nyo. Baha-baha na dito sa amin. Hello, for today's video ni Manay Rose. Ano, pa-Sorsogon na sana kami, nakasakay na kami sa jeep. Kaso biglang nakatanggap ng message na ang aking anak sa group chat nila na suspended yung kanilang klase ngayon sa Sorsogon. Kasi nga, ano, maulan, sobrang maulan. Ayan, oh. Dito pa kami hanggang ngayon sa Kumadkad. Bumaba kami ng jeep kasi, ayun nga, suspended, di na kami natuloy. Pasakay na kami ng jeep, ha. Bumaba kami at ito, naghihintay din kami dito sa Kumadkad. Naghihintay kami ng tumila ang ulan. Dahil nga maulan. <laughs> Ayan, inyong Manay Rose ay uuwi na ulit sa bahay. Ulan! Talagang wala nang tigil ang ulan dito sa Bicol. At lumipat nga kami dito sa kabila, sa may Caltex, katabi ng 7-Eleven, dahil nagyaya ang anak ko na bumili ng inumin. At dito na rin kami naghintay ng masasakyan na tricycle pauwi ng bahay sa Binaryohan na 1 kilometro pa naman ang layo. Kaya naghantay kami dito ng tricycle. Wala nga pala kaming dalang payong. Kaya naman ay ang inyong Manay Rose ay talaga naman na basang-basa na nito sa ulan. Dahil nga ay walang payong at ako'y naiinip na sa paghihintay ng tricycle. Ang tagal naman, pero at salamat naman ay dumating si Kuya Erwin, dumaan na wala siyang pasahero at kami ay nakasakay na nga sa kanyang tricycle dyan. At pauwi na kami ng bahay.
Ayan, pauwi na kami. Nakasakay din kami ng tricycle. Kahintay. Mag-iisang oras kahintay ng tricycle. Kay Kuya Erwin nakasakay. Ayan, tingnan nyo. Baha-baha na dito sa amin. Ay, nako.
Baha! Ulan, lakas! Oh, andito na kami sa bahay.